Hi everyone! Welcome back to Succulent Bliss. It's me again, Aika. So for today's video, mag-unbox tayo ng succulents. Meron tayong dalawang box from Miss Leticia Mangali ng Herlets Cacti and Succulents. Yan. Meron tayong dalawang box na namay sa kanya. So, tara na. Open natin. Open natin tong first box. So, itong mga namine ko sa kanya is konti lang naman to. And, pinost na to mga October 18. And then, hindi pa agad ako na nag-mine. Kinabukasan pa ako nag-mine sa kanya. Kasi, si Sis Jen kasi dati nakapag-mine na sa kanya. Sabi niya kasi, matagal nang hindi nagpo-post si ma'am. And then, try namin mag-mine sa kanya. Lagi namin sinasabi na, last na namin, last na namin yung mine namin. Pero, nung nakita namin yung post ni Ma'am Herlets, and may nagustuhan kami, ayun, nagkabudulan kami. Inuudyo ka namin yung isa't isa na mag-mine. So, ang ending, <laughs> nag-mine kami pareho kay Ma'am. <laughs> So, pareho kaming may box. Abangan nyo din yung unboxing ni Sis Jen sa mga na-mine niya kay Ma'am Herlets. Ayan yung laman, oh. Ganyan yung itsura. Yan. So, ako, konti lang yung na-mine ko sa kanya. Hindi ako nag-mine ng marami. Kasi nga, baka wala na akong lagyan. So, tanggalin muna natin. Uy, free, free. Okay. Baka wala na kasi akong lagyan. Oh, may free ulit. Dalawa na tayong free. Kasi puno na ang aking plant rack. Yan, ganyan yung itsura ng packing ni ma'am. Yan. Okay. Let's start na mag-unbox. Konti lang yung naman ko sa kanya kasi ayoko ngang gumastos ng malaki. So, parang nag-ano lang ako sa kanya ng minimum niya. Then, yun, nag-add lang ako ng konti para dito. Kasi may nagustuhan talaga ako doon sa post niya. Then, ayun. Ang ending, nag-mine kami ni Sis Jen. <laughs> Si Sis Jen, nakamagkano din sa kanya. So, uy, ito yung pinahabol kong mine, si Snow. Wait lang, check natin yung ID niya. Kalimutan ko na kasi yung mga na-mine ko sa kanya. Yan, ang ganda, diba? Ito si Snow Peach. You know. Ang cute ng itsura niya.
Super affordable dito kay ma'am. Yan. Sabi kasi ni Sis Jen, matagal nang hindi nagpo-post si ma'am and maganda yung plants ni ma'am. So, tinry ko. Then, nag-mine din si Sis Jen. Kasi nga, ang tagal nang hindi nagpo-post ni ma'am. Ito na yung isang malaki. Yan. Na ano na nga ito eh, na-delay. Kasi dapat October shipment to. Pero nagkaroon ng bagyong Leon. So, na-move na naman yung shipment niya. May nalaglag na isang leaves. Okay lang yan. Hindi yan maiiwasan. Ibaba natin kasi nahihirapan ako. Hawakan natin sa loob. Ay! Nalalaglag yan leaves. Sino kaya ito eh? Hindi ko na matandaan yung mga na-mine ko sa kanya. Yan. Last na natin yung free. I-unbox. Nakaka-excite kasi yung free. Pero later na natin i-unbox. Yan. Abangan nyo din yung unboxing ni Sis Jen. Ako, ang dami niyang na-mine dito kay Ma'am Herlets. Ang gaganda din. Yan. Super bait ni Ma'am Herlets kausap. Then, nagpapatawa din siya kahit papano. Yes. Yes, you heard it right. Nakatawad ako sa kanya ng konti. Konting-konti lang naman. Yan. Ito ata yung inad ko. Ah, wait lang. Mabigat eh. Ay! Ay, ito, wait lang. Dalawang, ano pala siya, puno. Si Cream Beauty. Yan. Maganda tong si Cream Beauty pag na-stress. Nagpi-pink siya. Yan. Dalawang puno pala siya. Yan yung isang puno niya. Yan. Ang laki eh. Si Cream Beauty. Ito pag na-stress to. Kamukha siya ni Ghosty, pero pagka na-stress to, mas pinkish siya. Then, soft lang yung pagka-pink niya. Meron na ako nito dati, pero namatay. <laughs> Kaya, nung nakita ko kay Ma'am Herlets, pinilit kong makamay nito. Si Cream Beauty. Next, ito, isa pang malaki. Hindi ko naiaangat kasi ang laki. Baka mabitawan ko. Ah, wait lang.
Yan o, ang laki guys. So, <laughs> ang hirap hawakan. Parang, oh, ito yung gustong gusto kong na-mine ko din sa kanya. Favorite. Ang dami na akong ganto pero, ewan ko ba, hindi ko mapigilan yung sarili kong mag-mine. Gusto ko sa kada seller na mapagmamainan ko meron nito kahit isa maliit. Pero minsan, wala din ako namamine na ganito kasi super dami ko na nga ganito din. Marami na din akong propagation nito. So, iniiwasan ko nang mag-mine sa kanya. Pero nito kasing last, nag-aayos ako ng plant rack ko. And hindi pantay yung plant rack ko. Hindi pantay yung plants. Kulang ng ganito. Walang partner. <laughs> So, ang ending, naghanap ako na may ganito na mother. And nakita ko na nag-post si Ma'am Herlets. And then, ang dami niyang ganito. Tas, ang lalaki. Ayun nga, mother type na. So, ayun nga, pinag-isipan ko pa kung magmamine ako. Then, lagi ko nga kausap si Sis Jen. Ayun, nag-ulukan kami na mag-mine. So, pareho kaming nag-mine kay Ma'am Herlets. So, pareho kami may dumating na box from Ma'am Herlets. Yan o, laki. Ang laki ni Super Bomb. Super laki ni Super Bomb. Akala ko nga imi-medium ni Ma'am eh. Kasi sabi niya, malalaki nga daw yung Super Bomb. Dalawa kasi itong na-mine kong Super Bomb sa kanya. Sabi, pinakausapan ko lang na kung pwede, small lang. Kasi nga ang laki ng shipping ng LBC sa medium box. Ayan oh, wait lang. Mahirap hawakan. Super laki. Wait lang. Ayusin natin. Ayan oh, laki. Nahirapan akong hawakan. Baka maputol yung ano, yung stem niya. Hindi niya justify nung camera ng phone yung color niya. Sa personal, ay ito. Sa personal, super purple. Ayan o. Purplish siya. Ang laki. Super laki ang ganda. Ayan. Lagay natin sa gilid. Ay! Wait lang. Lagay natin sa gilid. Ay, maputol. Ayan, napuputol na yung isang ano niya. Ito. Yung isa niyang head. Sobrang bigat. So, putulin na natin. May crack na din naman. Okay lang yan. Mabait naman si Super Bomb. Ayan o. And may baby naman kasi siya sa harap. So, okay lang kahit putulin natin. Wait lang. Baka madagdagan yung maputol. Ayan.
Ito. Ito yung pinutol nating head. Super bigat na kasi ng head. And may crack na din siya sa stem niya. So, tinuloy na natin. Okay lang kasi may dalawa namang nakatagong baby, eh, no? Para magkaroon din sila ng color. Dito natin kinuha. Ayan, o. Tapos may nakatagong dalawang baby. Ayan. Maaarawan na sila pag tinanim natin. Ito yung kabilang side. May another head din. Yan. Laki ni Super Bomb. Lagay muna natin dito. Then, open natin tong free. Ito yung first free. Open na ba natin? Or mamaya na? Open na natin. Naka-excite yung free. <laughs> Kayo din ba guys, na-excite pag may free si seller sa inyo? Minsan mas nakaka-excite yung free, eh, no? Yan na. Yan, another Echeveria. Uy. Hindi ko alam yung ID niya, pero okay lang. Ayan, oh. Wow. Ganda. Ito yung free ni Ma'am Herlets. Yan, chubby din. Yan, ay Echeveria ulit tayo. Okay, next. Next free naman. Meron tayong dalawang free from Ma'am Herlets. Sino kaya ito? Uy, another Echeveria. Uy, charan! Ang ganda. May babies din. Ayun o, 1, 2. Uy, ang dami niyang babies. Ayan o, meron pa sa gitna. Kita nyo ba guys? Ayan o, wow. Tanggalin natin itong nagye-yellow na leaves. Yan. Yan yung lalim niya. Another Echeveria. May dagdag na naman tayo sa Echeveria collection natin. Yan. So, sa next box na tayo guys. So, yun guys. Sa second box na tayo. Ito yung second box natin. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko in-open. Yan. Unbox na natin. Okay. Unbox na natin itong second box. Yan. Ito isa. Yan. Another malaki. Sino kaya ito? Wait lang. Labas muna natin lahat. Meron tayo dito. Yan. Tatlo. Tatlo yung laman nitong box na to. Ng ating second box. So, sino itong ating first plant? Unbox na natin. Sa inyo, konti lang to eh. Parang nasa ano lang, 700 plus lang yung invoice ko dito kasi nga eh. Hindi ko talaga planong mag-mine ng marami sa kanya. Gusto kong gusto ko lang talaga yung super bomb. Siyempre, kailangan natin i-meet yung minimum ni ma'am. Yan. Oh, ang laki. Grabe. Ang laki. Si Labamba. Ito si Labamba. Oy, grabe. Ang taba. Ang dami ng layers. If alam ko lang na ganito kalaki yung Labamba ni ma'am. Oh, minayin ko na din sana yung isa. <laughs> Ang laki. Ayan. At ano lang to 80 pesos ba? 80 or 70. Basta ganun lang siya. Ito si Labamba. Meron na kasi akong Missing You and Bianca. So, ito na yung isang nawawala. Si Labamba. Yan, ang laki. Ang ganda ni Labamba. Yan. Tabi muna natin. Yan. Lagay natin dyan. Okay, next. Yan. Ito yung isa din sa pinaka nagustuhan ko dun sa ano, sa post ni ma'am. Kakaiba kasi siya. Yan. Ay, ang ganda. Yan. Oh my God, ang ganda. Ito si Crested Tromso. O, diba? So pretty. Ang kapal ng farina niya, guys. Super ganda. Ang laki niya na din, oh. Isang kamay ko na siya. Ito si Crested Tromso. Yan. Bukod sa Super Bomb, ito yung reason. Kaya napamine talaga ako sa kanya. Ito yung likod. Ang ganda, oh. Ang kapal ng farina. Sana mapalaki ko pa to. Oh my God, ang ganda. Yan, si Crested Tromso. Super pretty. Oh, dami niya na ding ano, leaves. And nabili ko lang to ng 120 pesos sa kanya. Oh. Ganda. Oh. Look. Wait. Yan. Ganda. Lagay natin dito. Dito ka. Yan. Ha. Ganda, no? Then, last plant. Ang ating isa pang giant. Giant na to. <laughs> Malaki. Gamitin ko na yung ano. Nahihirapan akong hawakan eh. Gamitin na natin yung tissue.
Actually, hindi ako nagpupunit ng tissue kasi nire-recycle ko yung tissue na ginagamit sa pagbabalat ng succulent. Itinatago ko tapos ginagawa kong pamunas sa gas range. <laughs> Sayang kasi, at saka maganda siyang pamunas sa gas range. Madali siyang nakaka-absorb ng mga manti-mantika. Yan. Oh my God, so laki. Laki, nakikita nyo ba? Hindi siya kasya sa screen. Ito na, iaangat ko na. Wait lang. Dahan-dahanin natin. Oh, super laki. <laughs> Ito ata yung 120. Ay, 220. Isang 220 and isang 2. Hindi ko muna matandaan yung price ng Super Bomb. Malaki sobra. Ayan o. Yan. Super laki niya, guys. At ang bigat. Ayan o. Ito yung itsura niya. Oh, laki. And ito yung likod niya. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. Matured na din yung stem niya. Ah, bigat. Dahan-dahan na yun natin. Baka maputol. Ah, super ganda. May another super bomb na ako na mother. Panlagay sa aking rack. Pantay na sila. Yan. Yan. Super ganda. Kita nyo ba, guys? Let's admire the beautifulness of Super Bomb. Yan. And ang healthy ah. Ang tataba. Pag napat natin, sprayan natin ng Dithane para sure. Walang fungus. Yan. Ayusin lang natin. Yan. Ganda ni Super Bomb. Ang laki, no? Ang laki ni Super Bomb. Ito yung phone ko. Oh. Tingnan kung gaano kalaki. Diba? Oh. So, yun lang guys. Yan lang yung na-haul natin kay Ma'am Leticia Mangali ng Herlets. Yan. Super gaganda and super nice. Yan. Sana nag-enjoy kayo sa ating unboxing and sana makita ko ulit kayo sa ating next video. Bye! Thanks for watching!